Ito yung sasakyan nasa kondisyon. Ito yung makina na gumagamit ng uh, battery na ito yung brand na kahit na hindi na paandar ng uh, matagal, kapag ini-start siya, one click pa rin. Ito yung kagandahan ng uh, makina ay uh, nasa kondisyon na Toyota two L diesel engine. Napakatibay talaga. Okay, start natin. Okay, share share lang, lalo doon sa mga bibili ng uh, second hand na sasakyan. Dapat kapag ka ini-start, dapat gano'n na one click din. Hindi po pwedeng kahit matagal nang hindi na paandar ay uh, hard starting. Kung nasa kondisyon yung makina, maayos ang lahat, one click talaga yan. Okay, thank you.